Ikaw, anong pangarap mo sa buhay?
Simple lang. One day, one eat. Minsan, one day, nothing. Mababaw lang naman ang kaligayahan ko eh. Mababa din ang pinag-aralan ko para mangarap ng mataas. Okay na sa akin yung tipong katulad mo.
Tulad ko?
Oo.
Hmm, Clark, totoo ba yan?
Oo.
Hmm?
Masarap yan.
Kuya Clark! Ah, pinabibigay nga po pala to sa inyo ng kumpare niyo dyan sa kabila.
Hmm.
Ah, ganun ba?
Dami ah.
Ah, sige, pasok mo na yan. Tapos mamaya, luluto natin.
Hmm.
O, sige po.
Hmm?
Alam mo, dalawa lang naman ang dahilan kung bakit tayo nahabol ng mga killer eh. Una, alam nila na heredera ka. Baka... Tama.
Hmm.
Tama. Napanood siguro nila yung interview ko sa T V.
Oo, baka.
Pangalawa, yung mga kamag-anak mo. Baka gusto ka nilang patayin para masoli nila yung kayamanan na mamanahin mo.
Oo nga, no?
Siyempre, pag mayaman ka na, marami nang nakakapansin sa'yo. Marami nang manliligaw. At hindi lang basta-basta manliligaw. Parang nakikita ko na ang habang pila ng mga iba't ibang sasakyan ng mga lalaking manliligaw sa'yo. Siyempre, pag marami ka nang maliligaw, makakapamili ka na.
Hmm, ganun ba yun?
Oo.
<laughs> Wow! Ikaw, anong pangarap mo sa buhay?
Simple lang. One day, one eat. Minsan, one day, nothing. Mababaw lang naman ang kaligayahan ko eh. Mababa din ang pinag-aralan ko para mangarap ng mataas. Okay na sa akin yung tipong katulad mo.
Tulad ko?
Oo.
Hmm, Clark, totoo ba yan?
Oo.
Hmm?
I-full tank mo! singkwenta.
Nakaka-full tank ba yung singkwenta? Nasisira na ba ulo mo?
O di kung ayaw mo na full tank, singkwenta lang.
Yan yung sasakyan na ninakaw nila.
Sige, ikita mo sa likod.
Boss, full tank na.
Buntutan natin.
Oh, pinaayos ko na yung sasakyan ha. Wala na natirang sukli.
Okay.
Cora! Wala ka nang ligtas!
Ay!
Alam namin nandiyan kayo ng mo! Hindi ka dapat mabuhay!
Uy!
Paano kaya nila tayo nasundan?
Ano?
Eh, kasunod ko yung mga yan kanina pa sa highway eh. Kayo ba hinahanap niyan?
Eh, ikaw ba yung nasundan?
Ah, baka.
Eh, naku, patay na tayo ngayon.
Huwag kang mag-alala!
Ayoko na!
Huwag kang mag-alala! Aalis tayo. Uh, sisipa tayo. Uh, dito tayo sa likod na daan. Uh, Bugoy, uh, ikaw na muna ang bahala. Hindi ka naman nila kailangan eh. Pag alis namin, ikaw na bahala. Bulahin mo na lang sila.
Uy! Eh, baka naman kami tibukin yan!
Hindi!
Paulanan niyo ng bala ang buong bahay! Tira!
Halika, halika, halika.
Dali!
Tara sa loob!
Clark! Hindi na yata tayo lulubayan ng mga yan. Hindi na tayo makakabalik dun sa bahay. Anong gagawin natin? Gagabihin na tayo.
Basta, kailangan bago magdilim, nandun na tayo sa bayan.
Eh, paano sina Bugoy at Nene? Hindi ba maaano yung mga yon?
Eh, hindi naman siguro. Tsaka sana naman wala. Halika na. Tara.